Naka.
Yan, so mabilis na guys kasi kahoy.
Oya guys! Matatawa ko ng bayo, guys. Mm-hmm.
Ayan, so nagpakulo ako ng tubig guys. Una, ng mga isang litro lang.
Isa lang.
Ayan.
Ako nila ko na yun.
Yeah, so ganito kami pag nag binignit guys or glutinous rice. Lugaw. Lugaw sa amin. Binignit sa Bisaya. So more water pa. Okay lang water guys, no? Okay lang. Pero mas masarap pag buko. Tsaka isabaw niya is buko na rin. Add more. Kasi pag mag-gloves tayo is didikit sa kamay natin. So mas maigi yung nakakamay lang. Basta malinis yung kamay.
Ina ko kamat. Ma, ay naman ina ko kamat.
Let me see your hands.
Eh.
Let me see your hands. No, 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 no.
Dapat maga.
Mm. Dapat very clean.
Wait lang sa. Yes.
Gusto niyang tumulong.
Katong iyo gula-gula.
Mm.
Ay, ma'am. Wait lang sa.
Ayaw sa... No, no, no. Ako na lang. Don't join na lang kay mama.
Naman ko.
No. Your hands is dirty.
Pag una ko hinaw.
It's not enough. Mahinaw ka lang.
Okay, makakapoy ako.
Mm, ikaw na nabantay sa ato niya, kwan. Sa ato niya tubig. Gusto niya mag-join guys. Ganahan siya magbula-bula. Ayan. So, ganito rin pag gumawa kayo ng tawag yun.
Ayan.
Mwasi. Mm.
Para tama. Magbuhat ng ignet.
Gawa kayo binignit.
Ako ako.
So, lagay natin yung sago guys.
Ma, gusto ko makuha maluto. Ma, mol, ma, damo di ma. Buko. Wala na bilhin tubig. Ma, buko.
So, we're almost done guys.
No enough.
Yan, ang dami na. So, yung gagawin ko is, unahin ko tong ilagay sa kumukulong tubig.
May pa.
Yan. Pwede rin i-follow.
Ma! Kamusta? May pa.
Ayan. So, next is mag-slice tayo ng mga ingredients natin. Boy, get some water, please. Water, put water here. Gamay lang ha. Ayan, so masarap pag maraming ube. So, katamtaman lang yung pag sizes natin, guys. So, madulas kasi yung ube, guys. Ayan, ayan.
Di lang ka. Ah, ano ka?
Ayan. So, since malinis na to, guys, is ready siyang idagdag.
Ano ka?
Ayan. So, dagdag natin yung ube at saka kamote natin, guys. Tapos, saging. Ayan. Tignan yung daming bula-bula.
Ako ba Di ka de.
Stop sa... Stop. Ay. Yan. So, sa gata, guys, uh, two cups of water lang to siya.
Mami ka de.
Sarap kasi pag malapot yung gata.
Mami ka de. Ma.
Si John nag-struggle sa apoy, sa kahoy.
Mami ka de.
Tingnan nyo.
Ako naman pili.
Sarap ng iyong niya, guys. Oh, sobrang laki. Dalawang piraso sa. Dalawang piraso ng iyong to, guys.
Ano naman?
Yan. So, before nyo i-add yung natirang glutinous rice, guys, make sure na i-mix nyo muna sa warm water or sa tubig. Ayan. Before idagdag doon. Otherwise is hindi matunaw yung glutinous rice doon. Okay.
Ayan, so masyadong malapot guys, no? So hindi pa natin nailagay yung mag-add tayo ng second na piga ng gata natin or your coconut milk.
Amni di balo si Mama luto.
Ayan, so
Kay tigulang naman siya.
ayan, so na-add na natin yung second na piga ng coconut. Ayan, wag hayaang dumikit guys. Anyway, nadagdag ko na yung banana. At saka mag-add na rin tayo ng brown sugar.
Without
Shred ko na rin yung buko natin guys. At ito na lang yung last natin na idagdag, yung first na piga ng ating coconut milk. Okay? So, pwede tayong magdagdag ng sugar guys. So, taste na natin kung tama sa ating panglasa. Ayan. So, ito na yung binignit natin guys. Super sarap.
binignat atin guys.
So, kain tayo. Ayan. So, luto na yung binignit natin guys. Sarap. Mm.
Kusog kayo bagyo. Nanulupok.
Boy, oh, come here.
Basta ka na na parking, kusog kayo bagyo.
Pwede kayong mag-add ng condensed milk. Pero since ayoko namang sobrang matamis guys, so walang condense. Mm. Sarap na sarap si Job, oh. Pero puro na siya buling guys. Bulingo na siya, oh. Mm, tanaw daw monkey. Meow. Monkey nga gamiyaw. <laughs>
Yummy!
Mm, sarap na sarap siya sa kinakain niya, oh. Na binignit.
Mm. Mm, mm, mm.